Hello mga guys! Another day, another mini vlog. Dito tayo sa Japan. So yun mga guys, kain tayo ng kamote.
Q.
Yun, nagagulo na yung ating ano, <laughs> nilalabhan. So yun mga guys, for today's video, may nagtanong kasi sa atin ng, ayun!
Hayaan mo lang.
<laughs> May nagtanong kasi sa atin ng mga requirements daw kung papaano, ano yung kailangan pagka magbabakasyon sa Pilipinas. So kami ni ate, nakakailang bakasyon na kami and ayan, i-share namin sa inyo yung mga requirements na pine-prepare namin. Siyempre, kailangan, yung pangunahing kailangan mo is passport, then yung ticket mo, then yung alien card. Dapat lagi mo na yung daladala.
Bago ka umalis, naka-ready naman na yung e-travel niyo dapat eh.
Oo. Ngayon, nag-prepare na rin kami ng e-travel. Online yun gagawin mga guys, sa online. Kailangan meron ka ng yung barcode, two D barcode. So, sa online na lang, i-ano nyo, mag-apply kayo, tama ba? Mag-apply or mag, mag-fill up e-travel. After nun, uh, ano pa ba? Yung O E C.
Nag-print na tayo dito.
Yung balik manggagawa or yung O E C, dito na namin yung ginagawa sa Japan bago pa kami pumunta ng Pilipinas. Nagpiprint na kami dito ng dalawang copy. Then, dala-dala na namin yung pauwi. Kasi minsan, kinukuha yun sa ano. So, mamaya ko i-explain bakit dalawa yung copy. Then, O E C and then, ano pa ba? Sa Pinas, pagka pabalik na kami dito, nag, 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 ano naman kami, doon naman kami nag, uh, inaayos namin yung e-travel.
E-travel na departure naman.
Pabalik naman kami dito sa Japan, at saka yung Visit Japan Web. Yan yung mga,
Though pwede naman yung Visit Japan, Japan web i-disregard. Kasi pwede naman mag-fill up pa din ng papel.
ah, ayan. Pero mas maganda, mag-online ka na rin kung ayaw mo magsulat-sulat doon sa, sa airport nung Visit Japan Web.
Airport.
Eh, pero kung hindi mo kayang mag-online, eh di kumuha ka na lang nung parang, oo, basta yung papel, disem-, disembarkation, whatever.
Disembarkation form.
Parang lang custom declaration dun, di ba? So, same lang yun. Wala na tayong vaccine certificate. Hindi na kami kinuhaan nung last time na umuwi kami nung December. Hindi na kami kinuhaan ng vaccine certificate. And, ayun lang, dun lang magkakaproblema kapag hindi mo pinrepare kagad yung mga e-travel mo and then O E C. Nung na-experience namin, nung kami ay pa, kasi pa, papunta, pilang, papunta ng Pilipinas, wala masyadong kinukuhang dokumento. Like ano lang, passport, alien card, tsaka yung ticket mo, then may, may boarding pass ka na, then dire-diretso ka na. Yung pagbalik dito sa Japan, after mo magbakasyon, yun yung sa, sa N A I A, dun kailangan yung mga O E C, yung mga e-travel, So, dapat i-prepare mo.
O E C, tinitignan siya sa, doon pa lang sa ano,
Immigration. Ah, dalawa. Kaya dalawa pala yung O E C namin. Minsan, doon pala sa check-in, nahingi na ng copy ng O E C.
copy.
And then, pagbalik, pagpila mo doon sa immigration, minsan nahingi pa rin. Pero yung last time, dahil may alien card kaming dala, parang hindi na kinuha, no? Or hindi na tinignan.
Tinignan lang, pero alien card.
Ah, tinignan lang, hindi na kinuha. Yung alien card lang yung pinakang pinakit tiningnan niya ng ano, tapos yun, lampas na kami. Hindi, hindi mahirap sa immigration, lalo na kung ano ka naman, kumpleto yung requirements mo, dokumento mo. So, pag bakasyon, mas madali na, wala masyadong ipapakita. Just fill up yung uh, mga, mga online e-travel, Japan, visit Japan web, alien card, wag niyo kakalimutan. Yun ang importante. So, yun lamang guys. Bye! Kain ulit tayo.